Huh, agi apa ni suguon tag pangitag tamang tao ay ha. Bukan requirements po di kasaghatag lalim ay suguon tag tamang tao dag lokasyon way klaro. Uba sa kaadlaw ng kalangan lo ka totog buwiro hagdan libot-libot kapoy eh. Mo buwan. Panyapon.
Kung hindi mo mahanap ang tamang tao para sa'yo, magbihis ka na, magkita tayo.
Di di sa siguro ko dam kay kay mo pa'y pag-abot na bago pa ko na uli. Ayaw, di ma. Kasi panyapon kapoy ko. Sunod na rin sa siguro. Wa man ka magsaba na, ara man day ka na, laban libot-libot ka na imong gipuy-an ka sa. Ingon pa ka, ah, di, na- di na ko kalakaw man kay di man pa musugot og ako ra ang asawa mo uban man. Di man pa musugot og ako ra sa maglakaw kay kanang dali ka jud ko panihapon lagi. Way maghunhon sa likod. Baw ni og mama mo mo init ni mo ko nimo. Kung sadyo ko kay kanang matuog pa ang asawa kay mukudog man og mata-mata na ug magkasulat ka. Niapon sa ko, kasal ko. Kapoy.